Kung naghanap ka nga ng patok na tusok-tusok na talaga namang pinipilahan at pinupuntahan, eto nga yung rolling cart na goods na goods ngayon dito sa Pantabangan. Murang-mura nga lang ang mga tinda at kapag nabitin ka ay uulit at uulit ka pa. Ito nga yung patok sa masa at mga estudyanteng saktong-sakto ang mga budget para may pangmerienda. Talaga nga namang nagtitira pa sila ng baon para makakain ng tusok-tusok sa may tapat ng school sa hapon. Sa murang halaga ng kanilang mga paninda, budget meal lang talaga. Kaya goods na goods talaga na pangmasa. Ito nga yung merienda na hindi nakakasawa. Yung mga ganitong klaseng street foods na nakasanayan na at kabisado na ng masa. All-time favorite talaga sa gilid ng kalsada. Madali nga lang silang makita sa gawing school sa Villarica sa tanghali, hapon at umaga. Pero kapag wala ng estudyante ay sa may gawing highway naman sila makikita. Dito lang yan sa may tapat ng seven eleven at gilid ng kalsada. Saludong saludo nga.